Aban sabi niya, mga kaibigan, na pag nakabalik ang mga Duterte sa Malacanang, hihilingin niya sa Pangulo kay Sara Duterte na siya ang gawing sekretaryo ng Department of National Defense at kanyang wawakasan lahat ng drug addicts sa Ilocos Norte sa pamamagitan ng pagbobomba ng buong Ilocos Norte. Abe, ginagawa niya pong bakla ang mga Ilocano. Mukhang kayang-kaya niyang sabihin na eto mga taga Davao na ito. Sabi niya, hukayin natin ang bangkay ni Marcos at itatapon ko sa West Philippine Sea. Eh bakit hindi ang mga Duterte itapon natin sa West Philippine Sea? Natatakot ba kayo dyan? Ito po nagsasabi na bobombahin niya ang Ilocos. Hindi dahil sa Ilocano ako, kundi dahil sa sinabi pa niya na yung ginawa ni Duterte sa Marawi, gagawin niya rin. Yan po ang ating pong pag-uusapan at makinig kayong mabuti. Ipaabot ninyo ito kay Baste. I-share ninyo itong pangungusap na maririnig po ninyo. Ulitin ko po, hinahamon ko ng duwelo, barilan, itong si Mayor Baste Duterte para ipakita at iparamdam sa kanilang mga Duterte na hindi tayo nagbubulag-bulagan, hindi tayo nagbibingi-bingihan, at hindi po tayo mistulang mga binabae o kaya nagbabakla-bakla na parati na lamang inaapi ng mga Duterte. Lalaban po tayo. Natatandaan po ninyo na noong araw, hinamon ako sa Davao ng Mayor Rodrigo Roa Duterte sapagkat nagpunta po ako roon para imbestigahin o alamin ang pangyayari hinggil sa pagpapapatay niya. Si Duterte nagpapatay sa isang radio commentator ng pangalan Juan Porras Pala Jr. o popularly known sa buong Davao as Jun Pala. Inuulit ko po, ang nagpapatay po dyan ay si Mayor Rodrigo Duterte. Eh bakit alam niya ng Davao, nandun ako? Eh bakit nagbibingi-bingihan? Bakit nagpipipipipihan? Yung po masama riyan, yung nagbibingi-bingihan na tinitikom pa yung bibig. At para pong okay lang, may napatay, media. Eh ang pamamahayag ay sandigan ng demokrasya, mga kaibigan. Kaya hinamon po ako ni Duterte, sabi niya, huwag papapuntahin si Carbonell dito sa magko-courtesy call sa opisina ko. Sasampal-sampalin ko lang yan.
Eh di sumagot po ako nung ako in-interview, sabi niyo si Mayor, huwag niyang gagawin yan. Sapagkat pag sinampal niya ako, sasampalin ko rin siya. Abay, nayabangan po sa akin, sinabi niya, hambugero ka ayo itong Manila reporter na ini. Hoy, Carbonell, sabi niya, hinahamon kita ng duelo. Harapan ng City Hall ng Davao, dyan sa may estatwa ni Don Tomas Claudio, na sa may harapan po ng Davao City Hall yon. Alas 9 ng umaga, di in-interview na naman po tayo ng mga nateterrorize na media ron. Ang media ng Davao ay nateterrorize po ng mga Duterte at ng Davao Death Squad. Kaya po sila nagmimistulang bulag, pipi o bingi. Pag hindi po sila bulag at pipi at bingi, sila po ay mga pabaya sa kanilang trabaho o kaya they do not deserve to be journalists anywhere in the country. Abay, in-interview po ako, sabi, eh, hinahamon ka ni Duterte. Ako, napanood ko sa TV. Hinahamon ako ng barilan. Pakisabi kay Mayor, karangalan ko na tanggapin ang kanyang hamon. Alas 9 ng umaga, darating ako dyan sa City Hall. Dumating po September 6, 2003, nung pinatay si Jun Pala, 2003 po yan. Dumating po ako, maraming witness. Isa po dyan yung mga kasamahan ni Attorney Homobono Adaza na governor ng Misamis City, nandyan po siya sa Davao, at sinulat niya yan. At sinabi niyang may mga witnesses na mga taga-media kung ano nangyari. Hindi sumipot ang tatay ni Baste. Inindyan ako. Ganun pa man, okay lang. Nanalo po ako sa duelo by reason of default. Hindi dumating ang kalaban. Ngayon, sa sinabi ni Baste Duterte na bobombahin niya ang Ilocos Norte, sa sinabi ni Sara Duterte na huhukayin niya ang bangkay ni Marcos at itatapon sa West Philippine Sea, hindi ko po ugali na lumaban sa babae. Kaya doon na lamang po tayo kay Baste. Hinauulitin ko for the third time, hinahamon kita, Mayor Baste Duterte, ng duelo. Meron po tayong oras, alas 9 ng umaga, November 10. Magkikita po tayo sa harap po ng Luneta, harap ni Rizal.
Magpunta ka ron. Pag hindi ka nagpunta, ibig sabihin, duwag ka. Ibig sabihin, mga kriminal kayong mga Duterte. Ibig sabihin, kayo ay mga peking drug lord, drug anti-drug warrior, kayo ay mga drug lord. Ibig sabihin, mandarambong kayo. Ang ibig sabihin, traidor kayo sa Pilipinas sapagkat pro-China kayo. Prove me wrong. Be there. Dumating ka. Baste Duterte sa Luneta. 9 o'clock, November 10, 2024. Andyan ako, hintayin kita. Ngayon, pag hindi ka dumating, eh talagang nanggoyo ka lang ng mga Pilipino, nanakot lang kayo mga DDS kayo, nanakot lang kayo mga Dabawenyo. Nakakahiya kayo, dapat ikahiya kayo ng Dabawenyo. Kaya mga kaibigan, ikalat ninyo ito, lunurin natin sila ng sharing hanggang makarating kay Baste Duterte para hindi niya sabihin, ay, hinamon pala ako, hindi ko alam eh. Walang nakikinig dyan kay Carbonell. Oh, ngayon siya maghamon, sabi niya. Okay, ngayon, hinahamon ko, uulitin ko. 9 o'clock in the morning, no more, no less, nandyan ako sa Luneta, harap ni Jose Rizal, at hintayin ko ang pinakamatapang na lahing Dabawenyo, Duterte. Magpakalalaki kayo, manindigan kayo. Pag hindi ka sumipot, Baste Duterte, talagang kasumpa-sumpa ang apelyido mo, kasumpa-sumpa ang lahi mo. Duwag! Hinahamon kita.